Original naman ang content, pero bakit mababa ang views? Papaliwanag nga natin kung bakit mababa ang mga views ng mga original content, lalong-lalo na nga sa mga nagsisimula pa lamang. Sa inyong kaalaman, kaya mababa ang ating views dahil hindi pa nga tayo kilala ni algorithm. Sabihin, tayo ay nagsisimula pa nga lang mag-establish ng ating mga presensya. Pinapayuhan natin yung consistency na mag-upload para makilala tayo at mai-distribute sa maraming audience. Ang pagkakaroon nga ng isang trending ay isang aksidenteng nagagawa ng algorithm para nga mai-distribute ito sa maraming audience. Kapag nga original ang iyong content, mas malaki ang impact na nagagawa nito at nagkakaroon tayo ng maraming followers. At magkakaroon ka nga rin ng mga monetization tools. At kung ano-ano pa nga. Kaya kahit nga mababa ito sa pagpapadami ng viewers at followers, okay lang dahil ito ang mas safe na paraan. Lagi natin tatandaan, hindi nga po madali ang mag-shortcut gamit ang mga repurpose video. Dahil prone ito sa violation, kaya kung mabagal ang iyong viewers or followers, okay lang. Kung nagsisimula ka pa lamang, tandaan, originality is the key!